Kumukulo na rin ba ang dugo nyo sa sobrang init ng panahon? Ang solusyon, maligo sa dagat. Pero paano kung pati ang tubig dito kumukulo na rin sa sobrang init?
Bawal maligo dito!
Hindi nga drawing ang planong outing, cancel naman ang paliligo. Ang dagat kasi nito, imbis na refreshing, burning sensation ng feels.
Matagal na itong nadiskubre ang kumukulong dagat.
Ang kumukulong dagat ay matatagpuan sa Barangay Pawa, Manito, Albay. Tinatawag itong Boiling Sea o Boiling Lake ng mga residente dahil literal itong kumukulo-kulo.
Nakakapaso yan ang balat kasi talagang kumukulo yan. Talagang sobrang init yan.
Kapag ka high tide po, talaga pong mararamdaman mo po ang init sa katawan.
Kaya ganoon na lang kahigpit ang pagpapaalala ng barangay at mismo mga residente sa mga gustong maligo rito.
Sinasabihan ko po na mag-ingat po kayo, huwag po kayo dyan magpunta sa malapit kasi po mainit dyan, tsaka minsan may timing pong nagsasabog siya.
Iwasan na lang po ang pagpunta doon, lalo na po kung may mga alagang hayop, kasi po delikado po talaga at mainit po ito.
Pero may mga hindi pa rin nakaligtas sa panganib na dala ng Boiling Sea.
Sinasabihan po nila na mainit na po doon. Pumunta pa rin po yung lasing. Ngayon, na naanuhan po yung paa niya ng tubig. Di ko po alam kung na, namatay yun.
May nalaman po ako na aksidente pero po hindi tao. May parang lumusob dyan na aso.
Para maiwasan ang aksidente sa lugar, naglagay ng warning signs at markers ang barangay na iwasan ang paliligo, lalo kapag high tide, dahil baka maging mapaminsala ang matinding pagkulo ng tubig. Dahil epic fail ang planong paliligo, don't worry, may iba pang pwedeng gawin sa kumukulong dagat. Umabot daw sa maximum boiling point ng one hundred eighty degrees Celsius ang init ng tubig dito.
Yung common na niluluto sa kumukulong tubig is yung itlog. So nasubukan na din po namin.
Pero sa kasagsagan ng shoot namin sa Boiling Sea, lumakas pa ang pagkulo ng tubig na hindi pa raw nasaksihan noon ng mga residente.
First time namin makita na ganitong naging agresibo yung Boiling Sea. Baka magdala ng danger yung uh, pagiging aggressive ng uh, Boiling Sea.
Now, bakit nga ba kumukulo ang dagat na ito? Ang dahilan, ayon sa Mines and Geosciences Bureau, may eight to nine clusters ng inactive volcanoes sa ilalim ng seabed. Papasang inactive volcano ang isang bulkan kapag hindi pa ito nag-erupt o pumutok sa loob ng sampung libong taon. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, oh, alam nyo na yan, PHIVOLCS, sa ngayon ay may three hundred fifty-five inactive volcanoes sa Pilipinas. Pero kahit na sa Albay, hindi raw ito konektado sa Mayon Volcano at hindi rin nakakaapekto sa marine life ng lugar. Ayon sa geologist na si Elvin De Leon, kung ganito ang isang lugar, posible rin na merong geothermal deposits dito. May mga panahong kalmado at agresibo ang pagkulo ng tubig sa Boiling Sea dahil posibleng hindi pare-pareho ang temperature at pressure sa ilalim ng lupa. Ang kakaibang fenomeno na ito, maituturing bang sumpa o biyaya ng mga residente?
Biyaya po ito dahil maraming turistang dumarayo po dito.
Kaya para mapangalagaan ang tourist attraction sa lugar, nagtutulong-tulong ang L G U at mga residente sa patuloy na pagpapaalala sa mga dumarayo rito. Don't worry mga kaaha, dahil ang Boiling Sea, parte lang ng napakalawak na Manito Beach. At marami itong ligtas na bahagi na pwedeng-pwedeng paliguan. Kaya ano pang hinihintay nyo?
Swimming time!
Hindi man kontrolado ng tao, nasa tamang pag-iingat pa rin natin ang solusyon para maiwasan ang posibleng panganib na hatid nito. Aha! Nag-viral ang video na ito kung saan ipinakikita sa digital map ang isang black spot sa Oslob, Cebu. At ang nakalagay na pangalan, Oslob Sinkhole.
May nalulunod dihang hayop nga karabaw, sinasakyan ng tao na sa liig.
Nakakatakot yung lawa na yun kasi kahit malinaw ang tubig, malalim daw.
At kapag sinumin daw ang mapa sa nasabing sinkhole, hindi butas sa lupa, kundi isang lawa ang makikita. Isang sinkhole nga kaya ang nasa ilalim ng tubig?
Pakay ng A H A team ang misteryosong lawa na ito sa Oslob, Cebu, na di umano ay may sinkhole sa ilalim. Narating na namin ang barangay Kanangkaan kung saan daw makikita ang lawa. Ilang hakbang lang mula sa liblib ng kalsada dito sa Oslob, Cebu, makikita ang Nakalaha Lake. Hango ang pangalan nito sa Visayan term na Kalaha, na ang ibig sabihin ay kawali. Hugis kawali raw kasi ang lawa. May lalim daw itong nasa four meters o thirteen feet, kaya hindi rin ito pinaliliguan ng mga residente sa pangambang baka malunod sila. Pero ang nasabing patay na lawa, misteryoso raw na hindi nawawala ng tubig kahit pa sa panahon ng tag-init. At tuwing umuulan naman, lalo raw itong umaapaw. Gaano kaya katotoo na sinkhole ang nasa ilalim ng lawa? Bago yan, ano nga muna ang sinkhole? Kapag lumubog ang external surface ng lupa, nagkakaroon ng butas na kung tawagin ay sinkhole. Tuwing umuulan, naiipon ang tubig dito at nadidrain lamang sa subsurface. Alam nyo ba na isang sinkhole ang gumulantang sa mga tao sa Mexico noong May twenty twenty-one? Kung saan kinain ng lupa ang bahay ng isang magsasaka roon? Ayon sa mga eksperto, na-dissolve ang mga limestone sa ilalim na nagsanhi ng pagguho ng lupa o sinkhole na mas malaki pa sa isang football field. Paano ito nangyayari? May types of rock sa ilalim ng lupa na pwedeng natural na matunaw ng groundwater. Ilan dyan ay ang salt beds and domes, gypsum, limestone at carbonate rock. Kapag na-dissolve ito sa ilalim, lumalaki ang puwang ng underground space at kapag hindi kinaya ng lupa sa ibabaw ang bigat, bigla na lang itong magko-collapse. Isang pwedeng sanhi nito ang tubig ulan na tumatagos sa ilalim ng lupa at nag-absorb ng carbon dioxide at humahalo sa decaying vegetation na siyang lumilikha ng acidic water. Ito ang pwedeng mag-dissolve sa limestone para magkaroon ng puwang underground. Pero kung minsan, nakakaapekto rin daw ang mga ginagawa ng tao para matrigger ang isang sinkhole. Ano nga ba ang mga karaniwang factors na nagreresulta sa pagguho ng lupa o sinkhole? Nariyan ang pagbaba ng water levels sa ilalim ng lupa dahil sa drought, wells, mining, and quarrying. Pwede ring disturbance of the soil through digging and drilling. May ilang factors din na pwedeng tingnan gaya ng mabigat na load na nakapatong sa lupa. Kung tatanungin ang mga kinaukulan sa kinalalagyan ng Nakalaha Lake, wala naman daw pagmiminan na malapit dito. At wala rin itinayong malalaking gusali sa paligid.
Nag-imbita kami ng mga local barangay officials sa lugar para inspeksyonin ang ilalim ng naturang lawa sa Oslob.
Ang nakita ko po sa ilalim ng tubig ay wala po akong nakitang sinkhole. Medyo malalim, may mga maliliit na bato-bato o mga sand. Dati hindi, wala yung tubig. Mag, naging sakahan niya nila noon. Tapos ngayon, unti-unting may napu, napupuno yung tubig dyan. Dumadami ng dumadami, tapos hindi naman siya na, nawala.
Sa singkwenta y uno anyos na ako nagtira dito, walang kumunoy na humihigop dyan. Kasi dati, inaano yan, iniararo yan dati.
Sa ngayon, pinapayuhan ng L G U ang mga residente at turista na huwag nang subukan maligo rito para makaiwas sa posibleng pagkalunod. Wala pang formal na eksaminasyon at deklarasyon ang gobyerno ukol sa nasabing lawa. May posibilidad ng Oslob sinkhole na nakalagay sa digital map ay nai-contribute lang ng isang app user sa pag-aakalang may sinkhole nga roon. Nakakaengganyo talagang tuklasin ang mga bagay at lugar na hindi pa nadidiskubre ng karamihan. Pero para sa kapakanan ng lahat, mas mabuti na rin kung mag-iingat. Aha!